Ito naman po, Idol, si Mark Anthony Gitomo. And Idol, nirereklamo po niya yung kanyang dating karelasyon dahil sa pinag-aral niya na di kalaunan, Idol, nalaman niya sa club po ito nagtatrabaho at nagkaroon na din daw po ito ng maraming tato sa katawan. Ilang beses po siyang niloko nito pero ilang beses din siyang pinatawad. Sa tulong po ninyo, Idol, nais po niya na magkaroon sila ng pantay na karapatan sa bata. And hindi naman daw po ito nagbibigay ng tamang sustento at nirereklamo rin po niya ito sa ginawang panloloko po sa kanya.
Sir Mark Anthony, magandang hapon.
Hello po.
Ang inyo pong dating girlfriend ay si Mary Rose Palasi.
Opo.
Alright, ang inyong pinakareklamo, hindi kayo binibigyan ng karapatan dun sa inyong baby.
Opo, isa na rin po yun.
Pero ang pinakareklamo nyo, nasabi niyo sa aming staff, saka mo palang nalaman tatrabaho siya sa club.
Matagal ko na pong alam po yun. Hindi po kasi niya po matigilan po talaga eh. Ang pinakaano ko po sa kanya po kasi, yung doon po sa anak ko po kasi laging ako po yung nasusunod po sa lahat ng mga patakaran po na gusto niya eh.
Una sir, dun sa nagtatrabaho siya sa club, eh sa umpisa pa lang ang dapat, nalaman nyo na yon.
Tsaka, opo. Hindi ko po nalaman po nung una yun kasi ang nangyari po kasi nun, nagtatrabaho naman po ako sa umaga po tapos po biker po ako sa gabi.
Opo.
Bali, dalawang trabaho pong ginawa ko kasi madalas po namin pinag-aawayan po yung pagkakulang po yung binibigay ko sa kanya kasi ang sinasahod ko lang po kasi sa trabaho ko po, nasa 7,000 po. May binabayaran din po akong motor tsaka po yung mga home credit po na mga cellphone po.
Yes sir.
Isa na rin po doon yung nanakaw po sa kanya cellphone dahil gumimik po sila na hindi ko po nalalaman. Laging inaano niya po sa akin na kulang na kulang daw po lahat ng mga binibigay ko kaya nag-biker po ako.
Okay.
Ngayon po, yung sunod po mga nangyari po doon, sabi niya magtatrabaho po siya. Sabi ko, sige, pagbibigyan ta magtrabaho, anong trabaho naman? Hindi naman niya po sa akin sinasabi. Ipinasok ko po siya sa kumpanya po namin. Hindi naman din po siya nagtagal kasi sinasabi niya hindi raw po bagay sa kanyang ganong klaseng trabaho. Ayaw niya po nun. Tapos doon ko na po nalaman, may nagbanggit po sa akin na nagtatrabaho daw po siya sa club. Ngayon po, para po matigil po siya ron, sinabi ko sa kanya na hindi mo naman kailangan magtrabaho ng ganyan, sinasayang mo lang yung sarili mo. Hindi naman kita ginugutom, malaki yung binibigay ko sustento sa inyo. Sabi niya, uwi na lang daw siya sa Baguio. Sinama niya po rin yung anak po namin.
5 years old. Sige po.
Pumayag na lang din po ako sa ganun na po na gusto niya. Huwag susustento po ako. Ngayon po, mag-aaral daw po siya ron sa Baguio, sa Urdaneta po. May mga konduktor po na nagsabi po sa akin na umakyat daw po siya ng Baguio. May kasama raw pong ibang lalaki. Nakikipaglandian daw po siya sa konduktor daw po namin. Tsaka yung pagbalik niya po rito sa Manila, may foreigner po siya lagi nakakatagpo. Ang akala niya hindi ko siya masusundan. Kasi nagpapatid po lagi siya sa akin eh. Ngayon hinatid ko naman po, sinasama ko kung saan ang tinuturo niya lugar. Tapos mahuhuli ko na lang po, foreigner pala yung kausap niya. Sabi niya may bibigay lang daw po ng damit, customer daw niya po.
Sir, sarado naman po yung mga club ngayon, so hindi na po siya nag-work.
Hindi na po nagwo-work. Photoshoot naman po ang ginagawa naman niya po. Eh nga lang po, sir, ang sa akin,
Photoshoot, bakit po artista ho ba siya?
feeling po.
Feeling, okay. Sige sir, kausapin na po natin itong si Ma'am Mary Rose Palasi. Magandang hapon po, Ma'am Mary Rose. Nasaan?
Magandang hapon po.
Okay, Ma'am Mary Rose, isa sa mga gusto mangyari ni Sir Mark, sana mabigyan daw siya ng karapatan para sa inyong baby. Pangalawa, itinatago mo sa kanya sa matagal ng panahon na kayo po'y merong boyfriend na foreigner at meron kayong sikretong ngayon lang niya nalaman na ikaw ay dati nagtatrabaho sa club.
Opo.
Kung panambigyan niya ng pera sa iyo, anong reaksyon niyo po, ma'am?
Oh my God. Si Raffy, hindi naman po ako <laughs> nagtatrabaho sa club eh. Tsaka yung pa sinasabi niya pong shoot, nagpe-freelance model ako, alam niya yan.
Okay.
Tapos yung sinasabi niya nagtatrabaho ako sa club, hindi yung totoo kasi hindi naman po ako nagtagal doon. Hindi siya mismong club kasi variety dancer po ako. Pero hindi naman po ako nagtagal.
Okay.
Hindi po totoo yun na sikreto ko yung ganun. Hindi po, alam niya po yun. Siya pa nga po naghahatid sa akin papunta ron si Raffy.
Siya po naghatid sa inyo doon sa club, itong si Sir.
Opo, siya po naghatid pero hindi na rin po ako nagtagal doon. Hindi, siguro isang linggo lang po ako doon si Raffy.
Yun naman pala, Sir Mark.
Variety dancer lang po ako.
Eh, sabi mo, hindi mo alam, yun pala, ikaw pala naghahatid.
Hindi po ako nagtagal doon. Kahit yung manager ko po doon, Sir Raffy, kausapin niyo, hindi po talaga ako nagtagal doon. Isang linggo lang po ako doon.
Isang linggo. Pero si Mark mismo naghahatid sa iyo papunta doon sa work na yon.
Opo, opo. Si Mark po ang naghahatid sa akin.
Oh.
Sabi ko, Mark, hatid mo ko. Sabi ko, wala naman akong ginagawang masama. Sabi ko, sasayaw lang naman ako, tapos tapos na. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, bahala ka dyan, ganyan, ganyan po.
Oh, yun.
Mga ganon, sorry, sorry, sorry. Mga ganon po, mga mura-mura, ganon po.
Sige, okay. Yun naman pala, Mark. Reklamo-reklamo kang tatrabaho sa club, eh, kinukonsinti mo pala.
Sir, hindi ko siya kinokonsinti doon, sir.
Ikaw pa pala mismo naghahatid sa kanya sa work.
Hindi ko po siya kinokonsinti po rin. Yun nga po yung dahilan po kung bakit po ako nag-triple job po ng trabaho para po tumigil po siya sa ganyan eh. Kasi hindi ko po talaga gusto na sinasabi ng mga kaibigan ko, oh, asawa mo yun ah, ba't nandun nagsasayaw sa'yo mga picture ng asawa mo, bakit ganyan?
Eh, ba't mo siya inatid? Ba't mo siya inatid, sir, doon sa...
Tapos yung, sir, hindi ko po siya inahatid sa mismong club po.
Siya po naghahatid sa akin. Siya po.
Hindi ko po siya inahatid po sa mismong club. Tsaka hindi ko po alam na yung club po na pinagtatrabaho niya, kaya ako po nalaman yung kasi resign na po siya. Nagpapatid po siya sa akin doon para kunin po yung sahod niya.
Hindi po, alam niya po yon. Alam niya po yon.
Okay.
Huwag kang magsisinungaling.
Mary Rose naman, huwag ka na magsinungaling dito, Mary Rose.
Alam mo yon.
Alam mo naman kung ano totoo eh. Hindi mo ba talaga titigil sa panloloko mo sa akin?
Alam mo, huwag kang magsinungaling. Hindi ko alam kung anong dahilan ba't ka nagpatulpo.
Alam mo,
Alam mo, sir, malaking bagay para sa isang tao na maglalagay siya ng tattoo sa kanyang katawan at ilalagay yung pangalan mo dito, sir, o sa likod niya may nakalagay, I love you, mahal. O, mahal na mahal ka, sir. Ayan, o. Ayan, o. Pakita natin yung tattoo. Takpan natin to isa. Mahal na mahal ka, sir. I-close up mo direct.
Sa chan po. Sa chan.
Ah, sa tiyan yan.
Sa chan.
O. Ayan, sa tiyan niya nakalagay, I love you, mahal. O, bakit ka nagpalagay ng I love you, mahal sa tiyan mo, ma'am? So, mahal na mahal mo si Sir Mark.
Ay.
Yan po kasi ano, kasi madalas na po kami nag-aaway niyan. Kasi ipinalagay ko po yan, kaya lang that time, hindi na po kasi ako nakauwi. Kasi inano niya na ako eh.
Ma'am, ano yung tattoo mo dito sa taas? Ang dami mo tattoo. Ano yung din dito? Yung dito sa neckline?
Po?
Harry Potter? <laughs> Hindi, ma'am. Ganun yung buhok mo.
Hindi po.
Hawat, hindi. Sa baba, sa baba.
Pangalan ko po, pangalan ko.
Ah, Mary Rose. Akala ko Harry Potter. <laughs> Mary Rose. Ah, pangalan mo yun. Eh, nasa leg, ma'am.
Opo.
Ano yun?
Yung bat po, bat.
Ah, Astig ah. Batman. Eh, yung nasa braso, sa may kanang braso.
Hindi pa po tapos, ano po siya, pakpak po siya na may butterfly sa likod kasi isang braso pa lang nagagawa.
Wow, lilipad na si madam. Eh, yung sa pusod, yan ang nakalagay, I love you.
Oo nga po eh.
Tingnan sa pusod.
Ano po, dito po, ito po, yan.
Wag mo itaas masyado, isa tiyan lang. Ano nakalagay?
I love you, mahal, tapos playboy po dito.
Ayan, I love Playboy Bunny. Okay. Ayan naman pala, sir eh. Sir Mark, ginawan ka pala niya ng tattoo na I love you, mahal. Ibig sabihin, mahal na mahal ka niya. Ikaw na.
Sir, hindi po ako yung tinutukoy niya dyan, sir. Ito nga po yung nangyari po nun, sir. Nung ECQ po kasi, sir, ECQ po yun.
Hindi, paano mo nalaman na hindi ikaw? Yun.
Ito po, sasabihin ko po ng unti-unti po. ECQ po kasi po noon, nagpaalam po siya sa akin na uuwi siya sa Cavite dahil birthday po ng kapatid niya na si Mike din po yung pangalan sa Cavite.
Ito po.
Doon daw po siya pupunta.
Oh.
Nangingi pa nga po siya ng pambili po sa akin ng cake. Ngayon sabi ko po, wala pa akong trabaho, pamasahe na lang. Nangingi siya sa akin ng pamasahe niya. Ngayon po, ganito po nangyari. Kinokontak ko po yung mga kapatid po niya, wala naman po ako makontak. Tsaka halos 3 araw na po siya nawawala. Kaya nagtataka na po ako, ba't po ganun? Chinachat ko siya na umuwi ka na rito, umuwi ka na. Ano ba, hinahanap ka rin dito ng anak mo. Ngayon, nag-send po siya sa akin ng, mahal, pauwi na ako. Antayin mo na lang ako dyan. Meron kang babayaran lang na Shopee sa baba na in-order ko. Tapos pinatuto ko yung pangalan, tawagan natin dalawa, mahal na mahal kita. Ganun na sabi niya po sa akin. Ngayon po, sabi ko, Rudis, nakakaramdam ako ng hindi maganda eh. Ngayon po, may nagchat po sa akin na kaibigan ko po na may nagsabi po na tinatanong ako na alam ko ba kung nasan yung asawa ko. Sabi ko, nasa Cavite. Sabi niya, hindi, eto, tignan mo tong screenshot na to. Ngayon, tinignan ko po. Nakita ko po yung picture po ng lalaki po na yan, kasama niya po, yung kamukha po ni Snitch, na magkayaka po sila sa picture sa My Day po. Tapos meron pa po sila mga dating-dating picture pa po ng May. Tapos yung mga TikTok videos na po na doon po sa bahay na yung ginanap na sinasabi niya sa akin dati po nun, pag ngayon pong nalaman ko na sila, sinasabi niya sa akin dati, nandun po siya sa bahay po ng kaibigan niya na Lay. Yun po yung sinasabi niya sa akin. Ngayon po, ang ginawa ko po, chinat ko si Trudis na hindi ko po sinabi sa...
Sir, pakipass forward lang, sir.
Ay, chinat ko si Mary Rose.
Ang pinag-uusapan po natin yung tattoo niya na nakalagay I love you, mahal.
Apo. Chinat ko. Ngayon, chinat ko po si Mary Rose. Sabi ko, may sorpresa ako sa kanya.
Okay.
Sabi ko, yan, antayin niya ako. Ngayon po, dahil na-timbre na po sa akin kung nasan, sinubukan kong pupuntahan.
Okay.
Ngayon, pagkatok po ron, bumukas po rin yung lalaki. Sabi ko, magpapatato sana ako. Sabi ng lalaki sana, napapatato mo, tribal buong katawan.
Hindi buong braso ko, magkano ba lahat yun? Ngayon lumabas po yung lalaki, tara mag-usap tayo sa labas. Nung paglabas na po, doon ko na po siya na diniretso po. Sabi ko po sa kanya, Ram, alam kong kilala mo ko. Hindi tato pinunta ko rito yung nanay ng anak ko. 3 araw na siya nawawala sa bahay namin. Lagi siyang umaalis sa amin. Ngayon sabi, pinapasok niya ako. Pagpasok ko ron sa loob, yun, nagtatago pa po siya sa gilid. Binati ko naman po siya. Sabi ko, surprise mga bobo. Ayun, pagkatapos po nun, kinausap, pinaamin ko po sila nun. Sabi ko, na 3 araw ka nang mahigit na nawawala sa amin, 3 araw ka na nawawala sa atin, hinahanap ko ng anak mo. Magkakilala daw ba kayo matagal? Sabi nung lalaki sa akin, kagabi lang daw. Ngayon, doon na po kagad umikot sa akin yan. Paano magiging kagabi? Eh, lagi nawawala sa akin yung asawa ko.
Mary Rose, sino ba yung tinutukoy mo na I love you mahal doon sa tattoo mo sa tiyan?
Yes? Siya po.
Bakit siya?
Yung tawagan namin, ano, Al. Ibig sabihin, magkahiwalay yung ma at saka hal. Mahal. Yun po yung nakalagay sa, ano ko, sa tattoo ko.
Ah, ma kasi Mark. So ma. Tapos ikaw, ah.
Mahal. Oh, naghiwalay po yung ma at saka yung al. Mahal. Tapos ang tawagan namin is Al.
Sino ba yung lalaki na inabutan niya nung pumunta siya doon sa hinahanap ka niya at nakita niya na may lalaki doon at ikaw nagtatago? Sino naman yon?
Ah, yun po kasi boyfriend ko po yun. Ganito po kasi yun nangyari.
Okay, sandali lang. Anong tawagin niyo ng boyfriend mong yon?
Pangalan lang din po namin.
Pangalan, wala, hindi mahal.
Oh, wala po. Ram, Trudy.
Akala ko mahal para wala nang kalituan.
Pangalan.
Kaya lahat dapat mahal. <laughs> Uniform.
Opo.
Ah, so doon sa mga boyfriend mo, pangalan lang. Sa ibang boyfriend mo, pangalan lang. Dito kay Sir Mark, mahal kasi ma.
Baby.
Ha?
Baby, ganun. Baby, mga ganun.
Okay, music maestro.
<laughs>
Hey, it's nice to meet you. What's your name? Sorry if I seem a little bit strange.
Oh.
It's just that I've been waiting for this to come along. Hey, would you mind it if we stayed and talked about the things we hate alike and the weather outside? And maybe someday we'll be sipping on something sweet.
Ayun. Naiyak na si Sir Mark.
We be listening to the radio, singing
Naiyak na, ma'am. Ma'am, mahal mo pa ba si Sir
Kasi,
songs that we don't even know.
Mark?
sa dami na po kasi niyang ginawa sa akin, hindi na po talaga. Kasi sa totoo lang, Sir Raffy, nung nagwo-work po ako, naghiwalay na po kami dalawa. Nagwo-work po ako dito sa Timog. Sabi ko, hiwalay na tayo. Sabi niya, kahit magsama na lang kami para sa bata. Ngayon, sumama ako sa kanya. Pumunta ko dun sa bahay niya, nagsama kami ulit. Pero may usapan kami, bago ako po pumunta sa kanila, is nag-usap kami na magsasama kami ng para sa bata.
Ma'am, sandali ma'am, ito, good point to sa isang netizen. Sabi ni, Aris, sino yung katabi mo kanina, ma'am? May nag-abot sa iyo ng, ano? May tattoo rin. May nag-abot sa iyo. Sino po yon?
Boyfriend ko po yun.
Naku, aray.
Ay, sus, kaya pala naiyak si sir. Ah, wala na.
Okay.
Wala na pa.
Sir Raffy, alam naman po niya na nandito ako.
Sir, kasi po, sir, hello, hello po. Meron ako na muna magsasalita.
Alam naman po niya.
Hindi ko alam na nandiyan ka. Hindi yan yung sinabi mo sa akin kasi sabi mo susundin mo yung anak natin. Doon na kayo sa Baguio, aayusin ulit natin pamilya natin. Kakausapin ko yung pamilya ko rito para mabuo tayo. Anong ginawa mo? Pagkatid na pagkatid mo rin, iniwanan mo kaagad doon, sumama ka na pala dyan sa lalaking yan.
Request po ng isang netizen, pagbigyan natin, alam mo yung mga netizen, spoil sa akin to eh. Pwede raw, ma'am, pakita mo yung bagong boyfriend mo. Pakita mo sa camera. Request ni Rose Ann. Ma'am, ayaw.
Ayaw. Ayaw din po niya. Ayaw daw po niyang ano, maisama.
Sumikat.
Sige, pwede.
O, pwede raw, pwede, sige.
Wag na.
Pakita.
Wag na!
Pwede, sige.
Ayaw! Diyan ka.
Pwede rin ako magsalita ng totoo.
O, sige, magsalita.
Wag na.
Ma'am, pagsalitain natin. Sige na, pagbigyan natin para naman malaman yung katotohanan. Sige, magsalita si sir. Anong pangalan ni sir? Ma'am?
Ram po.
Trump.
Ram.
Donald Trump? O, Trump. Magandang hapon po sa iyo, Sir Trump.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Okay. Kayo po yung bagong boyfriend ni Madam. So, si Sir Mark, sir, eh, kanina pa naiyak-iyak po siya, sir, kasi gusto niya magkabalikan sana sila ni Ma'am Mary Rose. Meron daw kayong gustong sabihin.
Opo.
Sige, anong gusto mo sabihin, Sir Trump?
Yung ganito po kasi, Sir Raffy, nung una po, hindi ko po alam na may anak to.
Alam mo, nakausap mo na ako eh.
Tapos, nalaman ko na lang din sa kaibigan ko na nung nagpunta po yan si Mark dito, may mali po siya sinabi doon sa sinabi niya kanina eh.
Sige po.
Sabi ko, magpapatato daw siya full sleeve, tribal, sabi po niya. Ngayon, ganito po. Sabi ko, sige, usap tayo sa labas kasi nag-yosi ako, naka-aircon. Sabi ko, ganun. Tapos sabi ko sa kanya, ano ba papagawa mo? Tapos nirekta niya ko, hindi, Kuya Ram, ganito po, ganito yan.
Hindi kita tinatawag na kuya.
Hindi talaga tattoo ang pinunta ko dito. Si Mary Rose Palasi, sabi niya ganun. Ah, sige, pasok tayo sa loob. Pinapasok ko po sa loob dito. Pinaupo ko po siya. Inalok ko pa nga po siya ng tubig.
Okay.
Tapos, tinanong niya ako rekta.
Tubig, hindi soft drinks, sir. Hindi soft drinks.
<laughs> Tapos po, sabi ko sa kanya, ay tinanong niya ako, matagal na ba kayong dalawa? Sabi ko, bago lang, itong May lang, ginano ko siya. So sabi niya, o sige, alis na ako, Kuya Ram, salamat ah. Pero yung sinasabi niya po kanina, mali po yun.
Okay, sige.
Tapos nakipagkamay pa nga po ako sa kanya eh. Sabi ko sa kanya.
Pero Sir Trump, alam mo na may anak sila ni Sir Mark, itong si Mary Rose.
Kasi, nung araw lang po na nagpunta siya nito, doon ko na lang po nalaman lahat.
Alam mo na dati pa.
Ngayon, sir, na alam mo na may anak silang dalawa, ano pong reaksyon nyo, Sir Trump?
Kinausap ko si Mary Rose, sabi ko, paano yan, anong plano mo? O ngayon, gulo yan, sabi ko sa kanya. Gusto mo ba ay hinatid ka na namin sa inyo? Ginano ko po siya, inalo ko po siya doon. Ang sabi nito, ayoko. Kasi ayoko po magsalita nung about sa nangyayari doon eh. Kasi may mga record din po siya doon eh, ng mga nangyayari sa bahay nila eh.
Okay. Pero okay, ano sa palagay mo kung bakit iniwan ni Mary Rose itong si Mark Anthony?
May record nga. Sinend ko.
Ang huli ko po nalaman kasi, ang kinuwento sa akin ni Trudis, nung manganak si Trudis, mas inuna pa niya Mark.
Sino pong Trudis? Si Mary Rose?
Dibo.
Opo, si Mary Rose.
Opo.
Mas inuna pa ni Mark yung debut niya kaysa nung nanganganak na po si Mary Rose.
Inuna yung kano, yung ano niya po?
Debut ni Mark.
Ah, inuna ni Mark yung kanyang dibo kaysa na yung panganganak ni Ma'am Mary Rose.
Opo. Pero ayoko po makialam dyan eh. Sabi ko, ayoko makialam sa away nyo. Ayusin mo yan. Sabi ko sa kanya. Tapos si Mark, ano eh, hindi niya alam na nababasa ko yung usapan nila ni Mary Rose sa Messenger.
Matagal na nga kayo magkasama.
Puro banta nga po inaabot ko dyan eh.
Sige, sandali po.
Pero hindi ko, ini-ignore ko. To be
Oo.
Okay, sige po.
professional, ini-ignore ko, hindi ko pinapansin.
Okay, Sir Mark, anong gusto mo mangyari, Sir Mark?
Ano po?
Pakisabi na nakikinig na po si Ma'am Mary Rose.
Eh sir, sa akin lang po kasi sir, ang gusto ko po mangyari po, yung para po sa anak po namin. Tsaka yung gusto ko lang po, parang hustisya lang.
Yun. Yan dapat na pag-usapan.
Tsaka isa rin po yung hustisya lang din po sa akin doon kasi 6 na taon ko po silang sinustentuhan. Sila po lahat ng, siya po lahat na nakinabang sa lahat po ng pinaghihirapan ko po. Pero binabahay po siya ng iba't ibang lalaki. Pinag-aral ko pa po yan sir sa Urdaneta tsaka po sa Cainta. Yung Cainta inamin niya naman po sa akin na may lalaki siyang tinuluyan doon na sabi niya, boarding house pa rin.
Pinag-aral ko naman sa Ordineta.
Tapos yung tinuluyan niya po na, yung time po ng nag-inom po sila rito sa bahay po, kasama po mga kaibigan niyang babae. Nag-inom po sila ro sa may Roosevelt po. Ngayon po, para po makasafety po ako na uuwi na maayos yung asawa ko, pinasama ko po yung kaibigan ko. Ang nangyari po nun sa, ano nila, sa pinuntahan po nila, na pinakilala ng pinsan yung kaibigan ko. Sabi ni Mary Rose sa kaibigan ko, huwag ka maingay kay Mark kasi magagalit yun pag malaman niya. Ngayon, sabi naman ng kaibigan ko, oo daw, oo. Pero yung kaibigan ko, hindi naman magsisinungaling po sa akin.
Okay.
Yung ganito po nangyari po nun eh.
Sir Mark, sorry, Sir Mark, Sir Mark. Nasaan po yung baby nyo ngayon, sir?
Iniwanan niya po sir sa Baguio po.
So gusto mo makuha yung baby?
Oo, kasi hindi naman niya po inaalagaan po eh.
Yan, ano yung kinakausap?
Okay, ma'am, okay ba sa'yo na ang mag-aalaga ng baby nyo si Sir Mark?
Po. Hindi po, hindi ko po pinabayaan yung anak ko.
Kung hindi ka papayag na makuha ni Sir Mark yung baby, sa bagay, below 7 years old yan, dapat sa'yo talaga yung full custody. Ma'am, kailangan bigyan mo siya ng karapatan na madalaw-dalaw yung baby, okay lang.
Opo, opo. Sinabi ko naman sa kanya, hindi naman po bawal. Ang gusto niya sunduin, bumabagyo, bumabagyo. Tas may pandemic pa, gusto niya sunduin doon. Sabi ko pwede.
Okay.
Sabi ko hindi mo naman kailangan kong ipatulpo kasi may karapatan ka eh.
Okay.
Sabi ko gano'n, karapatan mo yan eh.
Tama. So Sir Mark, ayun naman pala, binibigyan karapatan ni Ma'am Mary Rose na dalawin yung baby ninyo.
Hello po. Sir, hindi po,
Tapos ano pa, makadagdag. Ma'am Mary Rose, papayag ka ho, Ma'am Mary Rose, na dalawin niya yung bata, hiramin niya. Kasi karapatan naman niya yon.
Pumapayag naman po ako, pero pag gusto kong kunin, pag sinabi kong iuwi niya, kukunin niya, syempre nanay ako, nagdadoubt ako na baka hindi nga niya ibalik, ganon.
hindi naman ikaw nag-aalaga eh. Binibigay mo sa iba eh. Ako nagsusustento sa inyo eh.
Ganon po. Syempre, kasi ang ginawa niya sa akin, 3 buwan niya sa akin na pinagbawalan ako sa bahay nila papuntahin, wag na wag daw akong aapak sa bahay nila. Sabi sa akin ganon, sinabi sa akin ng tatay niya.
Kasi niloko mo kami nung anak natin. Niloko mo kami.
Kaya hindi ko po nakita yung anak ko.
Ganito na lang po ang gagawin natin.
Kasi niloko mo kami ng anak namin.
Ma'am Mary Rose, Sir Mark, magkaroon na po tayo ng pirmahan sa DSWD.
At doon, i-define yung pong sa child custody. Of course, mapupunta yan sa nanay. Pero ang ibig sabihin, doon, i-specify kung ilang araw pwedeng hiramin ni Sir Mark base doon sa agreement na of course, papayag ka Ma'am Mary Rose. Tapos, anong araw ba sa'yo?
Oo.
Anong araw kay Sir? Lahat ang pag-uusapan ng kapakanan ng bata. Okay sa inyong dalawa. Kami po ang
Pero,
Okay sa akin yan.
mag-aayos.
sir, okay po sa akin yun. Nung inihingi ko na lang po siguro, sir, sa akin, hustisya na lang din para sa akin, sir, yung panggagamit tsaka panloloko niya sa akin na napakatagal po.
Ano pong hustisya yun, sir?
Sir, ilang beses niya ako niloko, ilang beses ko na ho siya nahuli, ilang beses ko na siyang pinatawad, ilang beses ko na siyang pinagbigyan, nakipag-alikan na siya kung kani-kanino, naghubad na siya sa loob ng TV station.
Sir,
Hustisya na sa akin, sir.
TV station? Sandali, sandali. Sa TV station?
Yung radio station po siya, radio station, sorry po.
Bakit disc jockey po siya?
Sa Boys Night Out po yun. Ano po nangyari po kasi nung nagpatid po siya sa akin, meron daw siyang radio na guesting po. Sabi ko, sige, susuportahan kita dyan. Pinagkalat ko pa sa mga kaibigan ko, panoorin yung asawa ko na i-interviewin.
Oo, alam ko na yan, pwede.
Ngayon po, ang nangyari po nung in-interview po siya ron, puro po kasiraan po sa akin na wala daw po siyang asawa, single daw po siya, sinasaktan daw po siya ng asawa niya.
Sa DSWD.
Tapos, hiyang-hiya po ako nun kasi ako po nagsabi na, panoorin yung asawa ko, i-interview siya ron. So, ano siya ron, ganito ganyan. Tapos nung tumagal po yung ano nila, may tanungan portion po ron, na pag nagkamali po siya sa sagot, maguhubad po siya. Naghubad po siya ron sa mismong TV, nagpayakap po siya sa mga host po ron. Sabi ko sa kanya, ba't mo ginawa yun? For the views daw. Sabi ko, Mary Rose naman, may anak tayo. Sa akin ka umuwi, ba't ginawa mo yun?
Teka muna, sir, sir, sir.
Tapos hindi siya umuwi sa akin.
Sir, legit ba ito na radio station? Kasi bawal yan na maghuhubad.
Show po yun, sir. Show po. Tinanggal po yung video po na yun. Pinutol po kasi po yung din nga po yung na-trendy po kasi dahil po hindi
Ah, online. Una, hindi mo siya pwedeng idemanda, sir, sa kanyang panlalalaki kahit na, sorry ma'am, ha, sorry sir, kahit na 1 million times siya ma'am boyfriend in the course of your relationship, wala akong kaso doon dahil wala ka naman pinanghawakan papeles na kayo po'y kasal. Okay, sir?
niya po sa lahat po yung ginawa niya po sa akin kasi po ako po yung wala po ako natanggap po na ano po eh, kahit ano lang po sa kanila nung kinuha niya anak ko, nawala siya sa akin, wala akong natira sa akin kahit isa eh.
Sir, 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 sorry sir ah. Sir, I'm with you, sir. Okay, I'm with you. Kaya lang ang sinasabi ko sir, hindi ka nakikinig eh. Wala ho kayong pwede maikaso laban kay Ma'am Mary Rose sapagkat di kayo kasal.
Opo. Opo.
Kahit na paulit-ulit siya ng boyfriend, naging salawahan siya for so many times, wala ho talaga. Doon na lang tayo sa baby, sir. May mapapala pa tayo.
Opo.
Hindi na masayang yung mga laway natin. I-sponsor po namin. Kung wala kayong pamasahe, sa neutral ground, doon kayo mag-uusap tungkol sa kustodiya ng bata. Okay? Saan ba ngayon si Mary Rose? Saan po kayo, Ma'am Mary Rose?
Tomas Morato po.
Sa Quezon City kayo ngayon?
Opo.
Well then, ang pag-uusapan siguro, kami mag-sponsor na mag-usap kayo sa MSWD dito sa may Quezon City. Ikaw, sir, saan ka, sir?
Sa may Catalan po.
Same lang.
Okay, sige po. So DSWD o MSWD sa Quezon City, kami po ang maghanap ng paraan na para doon makapag-usap kayo tungkol sa kustodiya ng inyong baby kasi pareho pala kayong residente ng Quezon City. Okay, sir? Ma'am?
Opo.
Yun na lang.
Opo, okay po.
Okay, sige. Now, ma'am, meron kang mensahe kay sir?
Oh, yung ano po, ang mensahe ko lang, yung ano niya, ex niya nakikialam, nag-post po. Nag-post po yung ex niya about sa akin. Gumagawa ng gulo. Gumawa na nga to ng gulo. Gagawa pa ng gulo yung ex niya.
Okay, sige po. Okay, Mark, narinig mo naman yung mensahe. Ikaw naman, Sir Mark, gusto mo mag-mensahe kay Madam?
Sabi ng ex niya, sisirain daw niya yung mukha ko.
Siguraduhin mo lang na hindi mo mararanasan.
Kaya sabi niya, pumunta daw ako sa kanila. Kaya sabi ko, pupuntahan ko siya, sirain niya yung mukha ko.
Pwede mo naman pakabit ulit yung ilong mo eh. Hindi pakabit mo ulit yung ilong mo. Pinakabit lang naman yan eh.
Ha? Alam mo, Mark, alam mo naman yung totoo, di ba? Ano naman, di ba?
Kaya nga.
Okay, sige. Ito, may sasabihin daw si Hana Revilla.
Tapos na yung usapan.
Sino itong Hana Revilla? Hana Revilla, magandang hapon.
Hello po.
May gusto kayong sabihin, Ma'am Hana?
About lang po dun sa sinabi niya po na nakikialam po ako. Bali po kasi ganito.
Alam mo, Ana, sirain mo mukha ko ha, pagpunta ko dyan ha.
Ma'am, pakitsi na.
Pag di mo lang sinira, sinasabi ko sa'yo, pa-post-post ka pa, ang tapang mo ha.
Ano ba? Escorting ka ba?
Magkasama tayo
Ang tapang mo.
Umayos ka nga ng pananalita mo.
kanina.
Escorting ka ba?
Magkasama tayo kanina.
Ang tapang mo.
Umayos ka ng pananalita mo.
Nakikialam ka, ang tapang mo. Ang sinabihan ko si Mark, hindi ikaw, para ba't ka natamaan?
Ba't hindi mo kasi ako pagsalitain? Ba't hindi mo ako pagsalitain?
Mary Rose, alam mo kung gaano kabuti yung mga magulang mo tsaka kapatid mo. Yung ginawa mo sana sa akin, sana lang. Huwag mong mararanasan kasi hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung paano mo ito i-handle eh. Walang kasing sakit yung ginawa mo sa akin.
Ang tanong, naging mabuti ka ba sa akin?
Alam mo yan. Alam ng lahat sa atin yan.
Alam mo yan, hindi, Mark, hindi. Ang dami ko ebidensya sa'yo, tumigil ka.
Sana lang huwag mo lang maranasan. Yun lang na sa akin. Muna sana mararanasan kay Ram.
Hindi ko mararanasan yun. Kasi sa'yo lang ako nakaranas ng ganyan.
Sana lang.
Wag ako.
Sana lang.
Okay, sige po. Kami po mag-a-arrange na para pag-usapin po kayo sa Quezon City DSWD. Okay? Salamat po sa inyong dalawa.
Okay po.
Magandang hapon po, Sir Mark,
Saka saan?
Thank you po.
Hello po.
Ma'am.
Sir, yung paano naman po yung sa anak ko po?
Thank you.
Lagi naman niya po kasi sinasaktan po yun eh.
Sir, pag ang MSWD na po makikialam, alam na po nila yung kanilang trabaho, gagawa po silang assessment and all.
Sige po, sige po.
Okay? Para sa kapakanan po ng bata. Mga eksperto po itong mga taga-MSWDO, DSWD. Alam na nilang ginagawa nila pagdating po sa kustodiya ng bata at saka kapakanan ng bata. Salamat po sa inyong dalawa. Kakausapin po kayo ni Sherry later on. Salamat po.
Hana?
Po?
Andyan sila ngayon sa bahay?
Opo.
Anong ginagawa nila dyan, Miss Hana?
Kinausap po ako.
Iniiskandalo po kayo?
Ano po kasi, sabi po ni Kuya Ram, maghingi daw po ako ng pasensya dahil sa post ko. Ngayon po, sinabi ko lang po yung post ko na yon kasi kung ano-ano po kasi yung nababalitahan ko na sinisiraan niya ako dito. Kasi ako po hindi po ako palalabas ng bahay, tapos ganun po yung mababalitaan ko. Tapos mas matagal pa ako sa kanya dito.
Okay, sige. Pakausap nga ako kay Mary Rose.
Hello po?
Mary Rose, ba't po kayo nandyan kila Hana?
Kinausap ko lang po about sa post niya. Kung gagawin niya.
Kailan po niya yan pinost?
Kanina lang po.
Oo, baka mamaya mabalikan kayo ni Hana ha. Baka mamaya masampahan pa kayo ng kasong harassment tsaka trespassing.
Hindi, ano naman eh. Nag-usap naman na. Yan lang po.
Okay, anong napag-usapan nyo?
Yung about lang sa post, tas wala na. Inag-ayos din po kami ng mama niya, okay na po.
So, anong napagkasunduan nyo?
Wala na po, magkalimutan na lang ng gano'n, yun lang po.
Okay, Sir Mark Anthony, nasa
Hello?
Hello po.
linya si Mary Rose tsaka si Hana ha. Nagkausap na sila, okay na silang dalawa. Kausapin mo na lang silang dalawa.
Baka pwede naman na sigurong tulong City Hall para may ano ko na sa apelido ko si Ken.
Burahin mo yung post mo.
Oh.
Kasi, mini-message na tayo ng mini-message. Tapos, ang dami-dami nagko-comment. Ang dami-dami nang nadadamay, ang dami na nakikialam. Gusto mo bang may makialam pa?
Pwede na ba natin pag-usapan yun sa apelido ni Ken?
Pwede naman. Wala namang problema, pinagdadamot ko ba yung karapatan mo? Wala namang problema eh.
Hindi, para ano, may ilagay na ako sa birth certificate niya.
Ikaw lang naman kasi yung nag-asikaso mo eh.
Kung ayos lang. Pagkatapos dun sa DSWD, ayusin na natin yung kay Ken. Kailangan kasi nasa City Hall ka rin eh.
Walang problema. Sa'yo, papairamin ko sa'yo yung bata. Papairam ko sa'yo yung bata, huwag kang mag-alala.
Hindi yung apelido ni Ken.
Karapatan mo yan.
Apelido ni Ken, maayos na yung pangalan niya.
Ang apelyido ni Ken, eh di ipapelyido mo sa'yo.
Kailangan ka nga nandun eh. Sa mga dapat kita kapag nagpunta sa City Hall.
Eh di walang problema, kausapin mo ko.
Huwag mo sinasigawan na sigawan. Pagkatapos sa DSWD sa susunod na araw, asikasuhin na natin sa City Hall ah.
Kasi walang problema, buray mo lahat ng post mo sa akin mula una. Buray mo muna lahat yon.
Okay.
Mahal mo pa ba si Mary Rose?
Mahal ko po talaga siya. Nanay po siya ng anak ko eh.
Mm-mm.
6 na taon din po sinakripisyo ko sa kanila eh. Hindi naman po ganun kabilis mawala yun.
Ma'am Mary Rose, tinanong ko siya kanina kung mahal ka pa niya, eh mahal ka pa daw niya. Anong masasabi mo doon?
Oo, alam ko namang mahal ko niyan. Alam ko naman yon. Hindi ko naman inaano na... Kasi ilang beses naman niya sinabi sa akin sa chat yan eh. Yung sa akin lang, kung gusto niya lang naman din kasi maging mahal, ba't hindi niya ako kinausap? Ba't kailangan pa dumaan sa ganito?
Kung kakausapin ka ba niya, ma'am, may chance ba na babalik ka sa kanya?
Hindi ko po masabi kasi po may boyfriend po ako eh.
Hindi na po, okay na po yun. Mas okay na po yun. Huwag na po, huwag na po.
Ito naman yung masasaktan ko, may girlfriend din siya, may masasaktan din siya.
May girlfriend siya ngayon?
Meron po, yung Antiodoro po.
Yung sa amin naman po, hindi pa totally po po yun. Kailangan pa kasi ayusin ko muna yung sarili ko bago raw niya ako sasagutin na sa ganun.
So, ang gawin mo, burahin mo yung post mo, papayag ako sa gusto mo, ipapapilido ko yung si Ken sa'yo. Ang problema yun, burahin mo. I-check ko rin mamaya.
Mahal ko lang po yung pamilya ko. Ayoko lang po na may na balang araw pagsisihan yung mga ganitong pangyayari.
Hindi kasi natin masabi yung pwedeng mangyari. Kasi ako ngayon, may boyfriend ako, may girlfriend siya. Hindi natin masabi yung panahon, hindi natin masabi yung pwedeng mangyari. Eh, tingnan mo naman, ang nangyari, di ba, kay Ian. Sabi ko naman sa'yo, pwede. Pwede mo yung bata, apelyido. Eh, sino bang hindi naglalakad? Ako ba? Inaantay lang kita.
Hindi naman ganun yung nangyari. Hindi naman ganun nangyari. Ako lagi sumusunod sa patakaran mo eh. Basta ganun na lang din, ayusin na lang din natin pagkatapos ng kay Ken.
Patakaran ko, Diyos ko po, pares tayo magkasundo, yun lang naman. Maging okay tayo para sa bata.
Ayusin na lang natin pagkatapos ng kay Ken din. Okay na yun.
Mahirap ba yun?
Huwag ka kasi magsalita ng parang pangkali na naman.
Eh ngayon, inaano na ako ng tao, oh.
Umayos ka kasi ng salita mo, huwag kang magsalita ng parang pangkali. Ayusin mo yung salita mo. Recorded pa tong sinasabi mo ngayon.
Malakas yung boses ko, hindi ako papanggalit. Basta gano'n na lang yung gawin mo. Pag-usap na lang tayo pag nagkita na tayo. Sige, happy birthday. Sana ano, nasolusyonan na yung ano mo, problema mo.
Birthday mo ngayon, Kuya Mark Anthony?
Ngayon po mismo.
Oo, birthday niya po ngayon.
Ay, happy birthday!
Binati ko na yan siya.
Happy birthday, natanga ka pa ni Ate Rose.
Binati ko na yan.
Huwag ka mag-alala eh, tutulungan ka naman namin eh. Magpag-aayusin din namin kayo ni Mary Rose. Kung hindi na as partners, as parents na lang dun kay baby, ha? Sasamahan namin kayong dalawa ha sa barangay at gayon din sa DSWD para pag-usapan dun sa custody at sa sustento. At hihingi na din tayo ng advice kung yung dun sa sinasabi mo na ipapangalan sa iyo yung bata, ipapaapelido sa iyo yung bata. Okay, Sir Anthony?
Happy, happy birthday. Gano'n na lang. Tapos ingat ka palagi.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Mary Rose, and at least okay na din kayo ni Hannah Revilla.
Okay, ma'am. Thank you po. Thank you rin po.
Sir, happy birthday ha. Maraming maraming salamat. Kami nang bahala sa iyo. Antayin mo yung tawag ng reporter at tutulungan ka namin magkaroon ng agreement dito kay Mary Rose ha.
Thank you po, thank you po.
Mga kapatid, meron na po tayong 17.1 million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. And sa mga nagtataka po kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na nakapindot po kayo dun sa bell button. Select niyo po yung all para lagi po kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel.